Sa bawat yugto ng ating buhay, andyan ang saya at lungkot na dumarating sa ating buhay. Kaya habang tayo nabubuhay, mag-iwan tayo ng magandang alaala sa ating pamilya, higit sa ating kapwa. Dahil sabi nga, kahit wala ka na, mananatili ka pa rin sa puso't isipan ng mga taong ginawan mo ng magandang pakikisama. Kaya tayo habang nabubuhay ay maging mabuting tao tayo sa ating kapwa. At ngayon nga'y bumubuhos ang lungkot sa aming mga puso dahil sa aming kaka. Ang aming kaka na siyang haligi ng tahanan ng kanilang pamilya ay lumisan na. Nakakalungkot mang isipin, pero kailangan tanggapin na wala ka na, aming kaka. Sa iyong paglisan, aming kaka, dala ang lungkot at pighati para sa pamilya. Ang paglisan ng minamahal natin sa buhay ay isang pinakamalaking dagok para sa pamilya. Ganun pa man, kailangan pa rin natin maging matatag. May mga pagkakataon na kung kailan magkikita-kita ang mga mahal sa buhay ay ganitong sitwasyon. Dahil na rin siguro sa busy tayo sa bawat pamilya natin, kaya minsan ito na lamang ang pagkakataon na magkakasama tayong lahat. Pero sa pagkakataong ganito pa, nadala ay lungkot sa buong pamilya. Paalam, aming kaka, mananatili ka sa aming puso't isipan. Nawa ay kung nasaan ka man ngayon ay maging masaya ka. Hindi ka na maghihirap pa, kaka, wala ka nang mararamdamang sakit. Ganun pa man, napakasakit para sa buong pamilya ang iyong paglisan. Wala man ang ibang mga kamag-anak, andito naman kami para sa iyo, kaka. Sabayan mo, aming kaka, ang iyong pamilyang iniwan na labis ang pighati sa iyong pagkawala. Mahal na mahal ka namin, aming kaka. Fly high, Kakang Victor, nasa piling ka na ng ating Panginoong nasa langit. Sana masaya ka na sa kinaroroonan mo ngayon. At sa buong pamilya na nagdadalamhati, alam ko malalampasan din natin ang mga pagsubok na ganito. Makaka-move on din tayo sa pagkawala ng isa sa ating pamilya dahil mananatili pa rin naman sila sa ating mga puso. Sabi nga, lahat tayo ay paroroon sa kinaroroonan ng Amang nasa langit.
Hindi nagbayad eh. Ay, Diyos ko.
Huwag ka daw nakikipag-English kay Oo.
Cha?
Kahit hindi ka kayo. Ayun, hindi ko kinakausap.
Ay, nagkatumba kagabi. Ay, di, ako, ano, sabi ko eh, dito ka nadulas. Oo, tama na ng mga bata. Ano ba din yung tinagalog ko? Eh, tapos sabi ko, oo din daw. Eh, di ba intindihan? Ang takot ko nga naman doon kagabi nung nadulas, o ano. Bagsak sa sahig eh.
Hindi ka naman kinakausap yun.
Hindi naman din na. Hindi na. Kaya pala eh. Ako kaya pala ako. Abay, ka, matanda na babae ng magbabayad.
Bakit ba? Oh, bakit alam mo yung kanya kanina mo siya mama yun? Hindi ba magpapaalam?
Nakita na mayaman-yaman din na nagpaalam.
'Cause you were my father, the light of my eyes. Give every dollar to keep you forever by my side. You always pick up when I call, even with nothing to say at all. You've been the only man to never break my heart. You, it's always been you.